Yes, guys. Good morning, good morning, guys. At nandito ako sa may <laughs> ano yan, tambayan ni Jonix number 2. O, <laughs> ayan, guys. Nagbisita ako dito ngayong ano, dahil ilang araw din, 3 araw ata na hindi ako nakapunta dito. Alam niyo po kasi <laughs> dito sa Kaharian, maglakad, kung puntahan mo ito, maglakad ka ng 100 meters. Ayan guys. Oh. Kaya <laughs> cuesta, <laughs> cuesta mal para <laughs> viner solo. Ayan guys. Pero minsan kailangan ano. So it's Black Saturday and Crazy Crazy Saturday dito sa, oh, ayan, Kaharian ni Diwata. At ito na yung ano, hydroponic na linagyan namin, bumili kami ng kawayan. Pero ayan, ano, yung isa ano na, pero berde pa naman. So it must be improving and or <laughs> growing. O ayan, pero yung iba na totally ano, pero may berde doon. We will see what will happen for the next day. O ayan guys. Yan. Ay, hindi ano yan, ipayos ko. Pero it's growing. Well. Oh, mamatay yan. Mag ano ng bago, ayan. So ayan guys. Oh. Oh, at dahil tuloy ang ikot ng mundo, hindi tayo magtatagal dito kasi pupunta ako doon sa tambayan number 1 kasi nagbibinta na ako ng mandarina, guys. So ito na yung ano, Sabaman. No. <laughs> Sabaman. <laughs> Ayan. Banana Man. Oh. <laughs> Ayan guys. So punta tayo. Ayan. Punta na tayo doon. Ayan. Ayusin ko yan na ano. Dalawang barko. Ayan, para magbarko si Gabs at saka si ano diyan, Rod Edward. Tag-isa <laughs> sila. Oh, ayan, pakita ko. Oh, Gabs. At ano, ayan. Gawin kong barko yan. Itong barko ni Gabs. At yung barko ni Rod Edward. Oh. <laughs> <laughs> Fiberglass yan, guys. Kaya, so, that's all. At ayan, oh, yung mga pato. Ganso, kalapati, oh, <laughs> RAT, mga kaibigan kong mga rats. Ayan, nandito sila. Oh, ayan, ito, ayan, kung ano, pag ilagay ko dyan, sigurado yan. May ano, so, I have to go there. At ayan ang tanawin, guys, dito sa Kaharian ni Diwata. Sa totoo lang, malulula ka sa tanawin sa umaga. Ay, mga orange. Daan sana, doon tayo magdaan. So, we'll go there. Oo. Ayan, guys. Papasyal ko kayo. O, ayan. May bougainvilleas dito. May unas ako dito. O, ayan. Unas. O. Inabunuhan ko yan. At ito, ayan. O. Pero kung maano lahat ito, mas maganda. Oh, may gansa sila dyan. Ay, yes. Ayan, guys. What's wrong? Bakit may ano doon sa, nag-away sila? Tatlo. Ayan, guys. Oh, at ayan na ang mga <laughs> nagdaan lahat yan sa kamay ni Junix. So, ayan. Oh. At nandito na ako, guys. Oh, ayan ang mga orange. Maano kasi, guys, oh, mabasa yung ano ko. Pero waterproof yan. Hindi ko suot yung isang waterproof ko, yung bago. Clark, Gore-Tex ito. Ayan, guys, ang, o, ayan. Sa December 15, mag-umpisa na ako niyan, guys. Oh. <clears throat> Ngayon, ang binibenta ko pa lang ay Clementina, Mandarina, ano ba yan? <laughs> Piat-piat. <laughs> Oh, ayan, guys. Mamitas tayo ng dalawa. Oops. Oh, ayan. Presko. Ayan, guys. Maliliit ito, guys. Pero masabor. Ayan, oh.
Ayan guys. Punta tayo doon sa ano, loob. Oh. Oh, ayan guys. Ang kiat-kiat. <laughs> Kiat-kiat. <laughs> Ayan guys. <laughs> Oh. Ayan. Oh, ha? Ayan guys. <clears throat> At ito pa ang ibang, ayan guys, kiat-kiat. Ayan, oh guys. Maliliit siya pero ano, matamis. Ayan guys. Oh, ayan. Pag ganitong ano na kasi, amazing Christmas tree ni Junix. Ayan guys. So, ayan po ang tanawin dito sa paraiso <clears throat> ni Diwata. Diwata. Oh, paraiso ni Diwata. Ayan guys. Oh. Ayan ang lalakarin mo kung ano. Kaya guys, pag pumunta ka doon kasi 100 meters. No! No, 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 no. Ayan guys. So, yan ang tanawin dito guys. Oh.
Ayan. Sa nanonood dyan, Amiga Imelda Anipan, shout out dyan. O, keep safe tayo lagi ngayong panahon. O, at nandito na live, live na live tayo dito sa tambayan ni Junix. At sa aking mga amazing Christmas tree. Ayan, guys. Ayan, guys. O, ayan. <clears throat> Ayan, guys. Ito naman, ibang klase din yan. Pero mandarina pa rin yan. Tatlong klase yung mandarina namin dito, guys. Oh, pero yon, Clementina ang pinaka the best. O, at nandito na tayo sa aking tambayan. Oh. Bibili na lang ako. Pero wag ngayon. Ayan, guys. So, sa tambayan ni Junex. Oh. Ayan, guys. Oh. At meron bagong <laughs> salamin doon. <laughs> Oh. <laughs> So that's all, guys. Oh, thank you for watching. And if you happy with my video, just give me a thumbs up. Oh, that's all.